Ilang kalsada ang nakatakdang isara simula bukas ng gabi dahil sa pagtatransport ng tunnel boring machine na gagamitin sa Metro Manila Subway. Humingi tayo ng update tungkol dyan mula kay Bel Custodio live. Vel?
Rise and Shine, Daniel, abiso sa mga motorista, asahan na ang traffic sa ilang mga kalsada dahil sa parang o bigyang daan ang pagdaan ng uh, tunnel boring machine para sa gagawing uh, Me- uh, Metro Manila Subway Project. Ang college student na si Juliet, isa sa mga laging nagko-commute sa G. Araneta Avenue na maapektuhan ng inaasahang traffic. Kahit kasi weekend, pumapasok siya sa paaralan.
Student din po na bumabiyahe po from dito, tapos inabot po ng one hour. Malaking epekto po yun sa amin, lalo na po um, pag yung klase po namin is maagang nag-start. So kailangan po namin mag-ready from three A M para po lang makapasok ng seven A M. Mas aagapan pa po namin para po, um, tsaka mahirapan din po kami sa pagsakay kasi minsan po wala pong dadaan ditong sasakyan. So sobrang laking apektado po nun sa amin.
Pero malaking ginhawa naman daw sa biyahe kung matatapos na ang Metro Manila Subway Project.
Hindi na po kami bumiyahe ng, ay gumising ng maas maaga para po uh, pumasok din po sa morning class namin.
Mungkahi naman ng motoristang si Vlad.
Yun, sana ma-inform kami ng maaga para magkaroon kami ng kung saan kami dadaan, no? Yung, uh, para yung mga, mga, mga kababayan natin ay uh, makaiwas din sa traffic.
Manggagaling ang tunnel boring machine sa Manila Harbor Center at dadalhin sa Camp Aguinaldo Station para sa Metro Manila Subway Project. Una itong dadaan sa port ng alas diyes ng gabi bukas. Tutungo itong C three Road, fifth Avenue, G. Araneta, E. Rodriguez Senior Avenue, Gilmore at huli nitong dadaanan ng Colonel Boni Serrano Avenue. Inaasahang dadating ito sa Boni Serrano ng alas tres hanggang alas kwatro ng umaga. Magpapatuloy ang pag-transport ng tunnel boring machine hanggang linggo sa parehong oras. Payo ng Department of Transportation sa mga maapektuhang motorista na dumaan sa mga alternative route. forty percent ng tapos ang nasabing proyekto as of March. Target na simula ng partial operation sa subway project sa twenty twenty-nine. Mahigit limang daang pasahero ang makikinabang kapag naging fully operated na ito na dadaan mula Quezon City hanggang N A I A sa Pasay, kung saan inaasahang magiging thirty-five minutes na lang ang biyahe mula sa isa't kalahating oras sa travel hours sa magkabilang istasyon. Para sa traffic update, maluwag pa ang daloy ng trapiko sa magkabilang linya ng kalsada mula dito sa G. Araneta Avenue patungong E. Rodriguez. May kaunting pagbabagal lang ng trapiko dahil sa intersection at sa traffic light. Balik sa iyo, Daniel.
Maraming salamat, Bel Custodio.